Maligayang pagbabalik mga pusong palaban. Kumusta po kayo dyan? Okay, our video for today ay nakikita nyo naman ang title, Usapang Basher. Ayan. Kayo ba ay may mga basher? Mga pusong palaban? Real talk lang. Ayan, sa bansa nating Pilipinas. Mm, kahit anong mabuting gawin natin, meron at meron at meron pa rin hindi magugustuhan sa ginagawa natin. At normal yun, ayan. Normal na yun. Yung tinatawag na ano, lagi ka nilang inaabangan na ano, kahit maganda ang ginagawa mo, ayaw pa rin nila may masasabi at may masasabi at may masasabi talaga. Okay, real talk na yan. Kaya, ang tanong ko sa inyo, paano nyo i-handle ang inyong mga basher? Ito ba ay pinapatulan nyo o ginagawa nyo ng reaction video o dinededma nyo lang? Okay. Para sa akin, dapat matuwa, no? Kasi pag may basher, sikat ka na daw, no? At maganda ang basher kasi may nagpapataas siya ng ano mo, ng iyong channel. Kahit nga yung mga malalaking channel, yung gustong-gusto nila, di ba? Mga mga basher. Sa akin siguro, inaano ko na lang, dinededma yung mga mga ganyan, mga basher. Kasi yung iba naman, naapektuhan naman sila. Siguro below the belt na, kasama na yung pamilya. Ganun talaga eh. Ganun talaga sa mundo natin. Sa mundo ng vlogging ngayon, sa teknolohiya, teknolohiya talaga. Hindi talaga maiwasan ng ano, maiwasan ng basher basher. Ako, gustong gusto ko yan. 'Di ba? Aangat yung ano mo, channel mo. Basta continue lang, enjoy ka lang, basta wala kang tinatapakan na tao. Hayaan mo sila na mag-bash ng bash. Maganda nga yun eh. Dahil inaabangan ng video mo, nakakatulong pa sila. Isipin nyo ang mga basher, nakakatulong yan sa atin, guys. Nakakatulong. Di ba ang mga basher, kahit medyo feeling natin asar na tayo, wala na sa ayos. Basta kalma lang na, i-control lang ang sarili natin.
Isipin lang, enjoy lang natin. Di ba yung mga sikat nga, kadaming basher niyan. Gusto nga nila yung iba eh, gumagawa ng content na ano eh, gusto magalit sa kanila. Para umangat yung channel sa kanila, di ba? Umangat yung channel. Real talk. Ano pa ba nga? Hmm. Ano ang mga matitinding bash na na, na na-receive nyo guys? Mga basher ng sa mga channel nyo. I-comment down below nyo dyan guys. Hmm, wala na akong ibang masasabi kasi medyo malalim na ang gabi habang ginagawa ko ang video na to. Mag alas dose na. Okay, ayan nga ang ating video for today. Comment down below kung paano nyo i-handle ang mga basher guys. Mm. At salamat nga pala sa sumusuporta sa aking channel at sa aking F B page, road to fifteen K followers na po yun. Salamat din, baka hindi pa kayo naka-follow doon. Braveheart twenty-one din po ang aking ano, F B page. Okay, at kung nagustuhan nyo ang video na ito, don't forget to like at kalikutin ang dapat kilikutin, pindutin ang dapat pindutin para updated kayo sa aking susunod na video i-upload. Again, thanks for watching. Keep safe and God bless po mga pusong palaban. Ingat ang lahat guys. Bye.